The last time was ano nga ba?
Oo.
Ano nga ba yung last? Ah, hindi naman ng babae ano ay hindi.
Ano bang last namin nakalimutan ko na nga, eh.
Hmm, 'di ba? Oh, ako din nakalimutan ko tuloy. Pero yun nga ang tagal-tagal na, wala pa kayong plano na magsama muli sa isang tele
Pipili lang kami, movie together or soap together.
Oh, so, dahil hindi kayo nag-movie nitong twenty twenty-four, possible na movie ngayong twenty twenty-five.
Tingnan natin.
Parang ibalik natin ang, ah, rewind, ah, fever.
<laughs> Tignan natin, tignan natin.
Okey.
Ang dami kasi ang ganda ng mga kuwento, ang daming offer. So, talagang sabi ko kailangan kong busisiing mabuti kung ano yung mga dapat ko talagang gawin. Kasi hindi ko naman kayang gawin lahat, eh, dahil paano ko maalagaan din yung kids, si Dong, tapos may G M A ako, tapos movie. So, kailangan talagang salain.
De yan babalik sorry po babalikan ko lang yung ano, yung, ah, tenth anniversary ninyo. Kasi parang ano yun talagang pil plinano niyo kasi, ah, looking back tayo nung kinasal kayo talaga namang ano two thousand yata yung invited that time 'di ba, na buong Mall of Asia.
Mm, mm, mm. <laughs>
So, this time parang kayo lang tapos with the two kid.
Mm, oo.
So, kasi 'di ba maraming nag-aabang niyan, eh, ah, magkakaroon ng renewal or and then another bongga ba 'to?
Mm. Um, oo nag-usap nag-usap kami ni Dong.
Pero bakit yun?
Sabi ko, "Ano bang presensya ng pagpapakasal? Ano ba ang meaning nito sa atin?" So, malinaw sa amin at pinagkasunduan namin na ang pagmamahalang ito na tumagal ng sampung taon ay relationship naming dalawa kasama na yung mga bata.
Mm.
Siyempre marami kaming mga ma- mahal sa buhay katulad niyo na nandiyan para sa amin, pero ano ba talaga ang gusto naming, alam mo yung i-perception para lalo na sa mga bata.
Oo, mm.
Gusto naming makita ng mga bata kung saan kami kinasal, kung anong ibig sabihin ng love at kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Ngayon kung maraming tao ang nandoon, hindi kami makaka-focus sa mga bata at paano nila mare-realize kung anong ibig sabihin ng kasal.
Ah, oo nga. Anong sabi nila nung during that time or after? Nila Xian?
Kinikilig sila tapos basta may nangyari kasi night before that. May ginawa si Dong sa'kin na kaharap yung mga anak ko.
Ano? Ay. Ginawa ni Dong?
Oo, basta yun na yun, 'di na ako magdedetalye. Pero nung ginawa ng asawa ko yun sa harap ng anak ko, humahagulgol talaga ako na parang Ano basta.
Ah, nag-propose siya ulit? Parang gano'n, ayun na, nag
<laughs> So, may mga gano'ng instances na parang sabi ko, "Eto talaga yung nagma-matter sa akin.
So, parang
Sa mata ng mga anak ko at sa asawa ko, eto yung totoong buhay na pinapangarap ko na nasa akin talaga."
Taray. So, nag-propose siya ulit?
Oo, basta.
<chuckles> So iyan, so so iyan if ever, every ten years, ah, gusto niyo 'to na i-renew ng i-renew palagi yung inyong marriage?
So, detalyado naman tas ang daming camera, nakakaloka. At isa rin hindi lang dahil gusto namin i-ano na, "Ay nagmamahalan kami, matibay." Hindi. Kasi gusto rin naming pasalamatan yung sa taas kasi yun talaga yung pinanghahawakan talaga namin, buong pamilya namin.
Hmm.
And 'di ko lang nasabi din kanina, every night kasi is, um, nagba-Bible study kami ng mga anak ko, every night.
Ayun na nga. Ac actually yan, medyo nabalitaan ko nga yan yan na parang I know naman na you're, ah Oo.
Yun yung bonding namin talaga. I make time talaga every night kahit isang verse lang. At alam mo yung magpo-post and pound kami na, "Oh, anong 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 ano sa'yo nito? Anong kuwento sa'yo nito?
Hmm, bongga.
Anong mashi-share mo?" Mga gano'n kami at ini-implement ko 'yan sa mga anak ko na kung walang Lord, wala tayo dito. So, yun talaga ako.
Ayun nga, parang so nabalitaan ko nga yun parang, ah, mas nagiging intimate ka ngayon lalo ka na daw with the Lord, yung
Mm.
Oo, siya talaga.
Oo, ayun per yung personal na relationship.
At gusto ko yun i-implement sa mga anak ko kasi lumaki ako sa lola ko na yun ang pinanghawakan ko, eh.
Hmm. Mm.
Kahit na may broken family ako, kahit na alam mo hindi naging maganda yung childhood ko, pero dahil sa lola ko na dahil pina alam mo yun, binuo niya yung konsepto kung sino si Lord sa'kin na gusto ko ipasa yun sa mga anak.
Eh, ano yung pakiramdam na.